Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa baad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang tatalagay nating uh, pamagat ngayon ay ang tungkol sa al-iman tungkol sa pananampalataya Una Bibigyan natin ng linaw kung ano ibig sabihin ng uh, ng pananampalataya. Ang ibig sabihin ng uh, al-iman o ng ang pananampalataya sa pangbatas na kahulugan ito ay ang uh, paniniwala sa Allah at sa kanyang mga anghel, sa kanyang mga kasulatan, sa kanyang mga sugo at sa kabilang buhay at sa tadhana, maging ito man ay mabuti o masama. Kaya sa aral na ito, ay uh, isa isa ay nating ipaliwanag ang lahat ng ito. Unang-una, ang paniniwala sa Allah, sa kaisahan ng Allah, na napapaloob dito ang apat na bagay. Una, al-imanu biwujudillah, ang paniniwala sa pagkakaroon ng Allah. Bilang muslim, kailangan nating uh, maniwala na ang Allah subhanahu wa ta'ala umiiral at uh, ito ay uh, napapatunayan sa pamamagitan ng uh, kalikasan, isipan, batas at pakiramdam Una, ang tungkol sa patunay nito sa kalikasan Lahat ng nilalang ay likas na sa kanya na maniwala na may tagapaglikha nang walang pagdududa at walang pangangailangan pag-iisip maliban na lamang kung ito'y mababago ng, sa kanyang mga nasa paligid o ano paman. Batay sa sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ma mauludin illa wa yuladu ala al-fitrah." Fa abawahu Nang hayun na ng sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, lahat ng sanggol ay ipinapanganak sa kalikasan. Sa kalikasan na maniwala sa nag-iisang tagapaglikha. Sa makatwid, ang dalawang magulang ang siyang nagtatakda at gumagawa sa pagiging hudyo ng sanggol o di kaya sa pagiging krisyano o pagiging pagano. Kaya siya ay nababago sa kanyang kalikasan na kung ang isang sanggol ay lumaki ng wala sa kanyang mga magulang, walang mga taong maari magbabago sa kanyang kalikasan, siya ay lalaki na naniniwalang may nag-iisang tagapaglikha. Tungkol naman sa pangalawa na patunay, batay sa katalinuhan o isipan, itong nakikita nating sansinukob na ito o ng lahat ng mga nilalang, aliman dito na makikita natin ay agad-agad na maisip natin na hindi ito agad-agad magkakaroon ng dahil sa kanyang sarili, nang walang pinagmulan, ng walang lumika, ng walang gumawa. Katulad halimbawa, ng araw, hindi agad itong magkakaroon ng sa pamagitan ng kanyang sarili. Agad-agad na lang magkakaroon ng walang lumika sa mga ito. Ang pinakamababaw na halimbawa, halimbawa kung nakakita tayo ng isang karayom, agad-agad na maiisip natin na ang karayom na ito ay hindi magkakaroon kaagad dahil hindi niya kayang likhain ng kanyang sarili o bigla na lang magkakaroon. Ang maiisip natin, ang karayom na ito ay may gumawa. Kaya ganyan lang 'yan sa lahat ng mga nilalang. Kung ang sansinukob na ito, ang mga kalangitan, ang kalupaan, karagatan, araw, buwan, bituin, ulap, ulan, o ano paman, check na hindi ito agad-agad o basta nalang magkakaroon ng walang lumika nito. Sa madaling sabi, ang lumika nito, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang nag-iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya, walang pagdududa na tanggap ng matinong pag-iisip na may isang makapangyarihan sa lahat na lumika ng ito. Pangatlo, ang tungkol naman sa patunay nito, sa batas, ang lahat ng makadiyos at pangkalahitang kasulatan ay nagpapahayag nito. Tulad halimbawa ng, ng Torah, ng, uh, ng Salmo, ng Ibanghelyo, ng Quran. Ang lahat ng mga kasulatang pangkalangitan ay nagsasaad nito at nagpapahayag. Kaya walang pinagkakaiban dito ang mga Hudyo, ang mga Kresyano, ang mga Muslim sa kanilang aklat na may nag-iisang umiiral na makapangyari sa lahat na nagpapahiral ng lahat ng ito. pang ang patunay nito sa pakiramdam. Nararamdaman natin na may tunay na tagapaglika na makakapangyarihan sa lahat. Una, naririnig natin at nasasaksihan ang mga katugunan ng mga panalangin ng tao. Pagka nagigipit o nangangailangan ng tao, siya ay dumudulog at nananalangin sa Diyos. At dito ay nakikita at nasasaksihan ang katugunan ng panalangin. Sa Banal na Quran, sa Suratul Ambiya, Aya 76, anim, natin na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa min qablu lahu." At si Propeta Noah, nung sandaling siya ay manawagan noon, aming tinugunan ang kanyang pangangailangan, ang kanyang panalangin. Ibig sabihin, may Diyos na tumutugon sa panalangin ng tao at ito ay nananatili hanggang sa kasalukuyang panahon. Marami tayong nasasaksihan mismo sa ating sarili na yung mga panalangin ay nabibigyan ng katugunan na nagpapatunay na talagang dama natin na may umiiral na makapangyarihan sa lahat na tumutugon sa ating mga pangailangan. Pangalawa, yung mga melagro, mga palatandaan ng mga propeta na sinasabi nating kapangyarihan. Ito'y umiiral hindi ayon sa kanilang kakayahan kundi ito'y umiiral sa kakayahan ng nag-iisang Panginoong Tagapaglika, ang Allah Subhanahu at uh, ito'y nasaksiyan at nakasaad sa mga banal na kasulatan, naririnig natin na ang mga nauna mga propeta ay may pinairal ng mga kapangyarihan na nagpapatutuo, sumusuporta sa kanilang pagkapropeta. Kaya matutungayan din natin dito sa Surat As-Shu'ara, Ayah 63, na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila musa مُوسَىٰ أَنِ الدِّرِبِّ عَصَاكَ فَمْفَلَكَ فَكَانَ na ang ibig sabihin nito ay uh, aming ikinasi o ipinahayag kay Musa, kay Moses, na kanyang ihampas ang kanyang tungkod sa dagat at ito ay nahiwa, nahati. At ang bawat magkabilang bahagi nito na nahawi ay naging tila napakalaking bundok. Ito yung uh, pagligtas ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala kay Musa, kay Moses, kasama ng kanyang mga kasamahan mula sa kay Firaun, Paraon, kasama ng kanyang mga, ka, mga tauhan. Ang um, ikalawa na tatalakay natin dito, na sinabi natin ang paniniwala sa Allah ay may apat na bagay na napapaloob dito. Una, sinabi natin ang paniniwala sa pagkakaroon ng Allah. Pangalawa, al-imanu ang paniniwala sa kanyang pagkapanginoon. Ang paniniwala na siya ang nagpapairal at nangangasiwa ng lahat ng bagay. Dahil sinabi ng Allah Subhanahu wa sa Surah Al-A'raf, aya 54, sinabi niyang ala lahul khalku wal amr, katutuhanang pagmamayari niya ang mga nilalang at ang pag-uutos. Ang ibig sabihin, siya ang namamahala, nangangasiwa sa lahat ng nilalang nang walang kasama o katuwang, kaya tunay na siya ang Lumilika ang hari ang nag-uutos, umiiral ayon sa kanyang kagustuhan. Matuto ngayon pa natin sa surat Fatir, sinabi niya sa aya labing tatlo, Rabbukum lahul mulku waladhina tad'una bihi o tad'una min dunihi mayam likuna min kitumir. Siya ang Allah, ang inyong Panginoon, sa Kanya ang kaharian at yung mga tinatawagan niyong maliban sa Kanya, sila ay walang angking pagmamayari maging kahit isang manipis na ibla ng buto ng palmera. Ito yung kitmir. At uh, sa buong kasaysayan, wala tayong narinig na isa man lang nilalang lang na umaangkin na siya ang nagmamayari ng santinakpan na ito. Wala ni isang tao na umaangkin na siya ang nagpapagalaw ng, ng araw, ng buwan, ng hangin o ng lahat maliban sa tanginag-iisang Allah. At uh, ang paniniwala sa pagiging pangangasiwa ng Allah s.w.t. sa lahat ng bagay, ito naman ay hindi naman itinatanggi. Maging ang mga hindi sumasampalataya sa Islam, maging ang mga Hudyo, ang mga Krisyano, ay naniniwala na siya ang nagpapairal ng lahat ng ito. Ang patunay nito sa surat uh, Zuhruf aya Ikasyam, sinabi ng Allah s.w.t., ولا إن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون خلقهن al العليم at kung iyong tatanungin sila kung sino ang lumika ng mga kalangitan at kalupaan, tiyak na kanilang sasabihin, ang lumika nito ayang ang makapangyarihan sa lahat, ang maalam na walang iba kundi ang Allah. Matutungayan sa surat Zuhrub sa aya na pito, sinabi ng Allah SWT, Wala in sa man khalaqahum la na Allah fa anna at kung tatanungin mo sila kung sino ang lumikha sa kanila tiyak na kanilang sasabihin ang Allah kung gayon paano pa sila lumilihi sa pagsamba sa kanya ang ibig sabihin ang mga di muslim ay naniniwala sa kakayahan at pangangasiwa ng Allah subhanahu wa taala ang uh, ikatlong uh, bagay na napapaloob sa paniniwala sa Allah ay ang paniniwala sa kanyang pagkadios, Nang ibig sabihin ng pagkadios na siya lamang ang karapat dapat sambahin. Ito ang ibig sabihin ng paniniwala sa kanyang pagkadios na walang ibang sinasamba maliban sa kanya. Ito ang banal na salitang La ilaha illallah na lagi nang sinasambit ng isang sumasampalataya na walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah at dapat itakwil ang lahat ng mga disdusan Hindi sapat yung sumambalang sa Allah. Kailangan ding itakwil ang mga disdiusan, ang mga kinikilalang Diyos maliban sa Allah. Nang ibig sabihin ng pagtatakwil, hindi dapat sinasamba. Hindi dapat dumudulo, gumihingi ng saklolo, tulong sa kanila. Matutungayan natin sa Suratul Bakara, Aya 163, sinabi ng Allah, Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. At ang inyong Panginoon, ay iisang Panginoon. Walang Diyos maliban sa Kanya ang mahabagin, ang mawain. Kaya nga, ang lahat ng mga propeta, ang lahat ng mga sugo, ay iisa ang kanilang itinuturo, sinasabi sa kanilang pamayanan. Matuto nga yan sa Suratul A'raf, Aya 50 siyam, na sinabi ng Allah, U'budullaha ma min ilahin gayro. Ito ang sinasabi ng bawat propeta, sugo sa kanilang pamayanan, Sambahin ninyo ang nag-iisang Diyos, ang Allah, sapagkat wala kayong ibang Diyos maliban sa Kanya. Kaya nga lang yung mga al mushrikun nagtatambal sa Allah at sumasamba sa iba, ito ang nagpatiwalag sa kanila sa pagiging pagsampalataan nila sa nag-iisang Diyos. Naniniwala sila sa kakayahan, sa pagiging tagapaglikha ng Allah, tagapagkaloob ng buhay, bumabawi ng buhay, tagatustos, nangangasiwa, namamahala, pero ito ang wala sa kanila ang pagsamba sa tanging nag-iisang Diyos. Kaya hindi sila maliligtas sa pagkilala nila at pagtanggap nila sa pagiging makapangyarihan ng Allah, pangangasiwa ng Allah, hanggat hindi nila sinasamba. Pinatutunayan ang Allah sa kaisa niya sa pamagitan ng pagsamba sa kanya lamang. Ang ikaapat na bagay na napapaloob sa paniniwala sa Allah ay ang paniniwala sa kanyang mga pangalan at katangian. Tayong mga Muslim, naniniwala tayo na lahat ng nabanggit sa Banal na Quran ng Propeta sallallahu Wasallam na pangalan, ito ay ating pininiwalaan. Ganon din yung kanyang mga katangian. Yun namang hindi nabanggit, ito ay pininiwala natin ng pangkalahatang paniniwala. May mga pangalan ang Allah na hindi nabanggit sa Quran, hindi nabanggit ng Propeta. Ganon din yung mga kanyang katangian, ito ay ating pininiwalaan ng pangkalahatan. At tungkol naman doon sa mga pinatunayan ng Allah, na ibig sabihin banggit sa Quran, at pinatunayan ng sugo, ibig sabihin na nabanggit ng sugo, ito ay ating pinaniniwalaan, tinatanggap ng walang pagdududa, ng walang pagadilangan. Ayon sa kanyang angkop na kadakilaan, nang walang pagbabago, ng walang pagsasalin, nang walang pagtatanggi at paglalarawan. Ito ang batas nito. Hindi natin dapat isinasalarawan kung ano ito. Hindi natin dapat itinatanggi o binibigyang ng paraan o paano at isinasalin sa ibang kahulugan. Ang sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa Suratul A'raf, aya daan at uh, walumpo "Wallahi al-asma' al-husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asmae, sayujzauna ma ya'malun." Ang ibig sabihin nito, taglay ng Allah ang mga magagandang pangalan kaya manalangin kayo sa pamamagitan nito at iwanan nyo, talikuran nyo, yaong mga naglilihis sa kanyang pangalan, sapagkat siyak na makakamit nila ang kabayaran ng lahat ng kanila mga ginagawa. Inililihis. Ang ibig sabihin ng inililihis, sinasabi ng kamay, sinasabi nilang hindi kamay, o di kaya binibigyan nila ng ibang pagsasalaysay o paglalarawan. Sinabi ng Allah tala ta sa surat shura, aya labing isa, kamithlihi shay, wa huwa samiul basir. At siya ay walang makakatulad sa Kanya na anong paman sapagkat Siya ang nakakarinig at nakakita. Pinatunayan ng Allah subhanahu wa taala na Siya ay nakakarinig. Alam natin kung ano ibig sabihin ng nakakarinig. Pero kung isalarawan natin kung paano, yun ang hindi natin alam. Kung itatanong, ang Allah ba ay may tainga? Hindi natin masasagot na ang Allah ay may tainga dahil hindi naman sinabi sa Quran ng Propeta sallallahu na ang Allah ay may tainga. Ang sinabi lang na nasasad sa Quran, ang Allah ay nakakarinig. Kaya kung ano yung mga nababasa natin, naririnig sa Quran, sa pahayag ng Propeta sallallahu alaihi hindi tayo dapat lumalagpas. Hindi tayo dapat lumalagpas. Kailangan may takda pagka sinabing siya nakakarinig, nakakarinig lang. Huwag na tayong humigit doon. Kung siya nakakita, nakakita. Huwag na tayong humigit pa doon. Katulad halimbawa na din nabanggit sa Quran, thummas tawa 'alal ars pagkaraan siya ay pumaibabaw sa kanyang truno. Yung salitang pumaibabaw, malinaw, alam natin yon. Pumaibabaw sa bangko, pumaibabaw sa sasakyan, pumaibabaw sa, sa kabayo, pumaibabaw sa kung saan, alam natin. Pero kung ilarawan natin kung paano pumaibabaw ang Allah Ta'ala sa kanyang truno, yun ang hindi natin alam. Kahit nga tayo eh, magkakaiba ang pag-ibabaw. Pagka ang isang tao ay pumaibabaw sa kanyang sasakyan, may kanya-kanyang paraan. O sa hayop, o sa bangko, lalo na yung may mga kapansanan, iba ang paraan ng kanilang pagsaibabaw sa isang bagay. Kung ang mga nilalang lang ay nagkakaroon ng pagkaiba sa paraan ng kanilang pagsaibabaw sa isang bagay, higit ang Allah Subhanahu Ngayon, o nga, pinapatunayan natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pumaibabaw sa kanyang trono ayon sa paraan at angkop na tumutugma sa kanyang kadakilan at kamahalan. Ang paniniwala sa Allah Subhanahu wa ay nagbibigay ng magandang bunga sa mga sumasampalataya. Kaya dapat tayong maniwala ng lubos sa Allah subhanahu wa ta'ala. Una, na pagtatanto ang kaisaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag tayo naniwala sa kaisahan ng Allah, dito natin na pagtatanto ang kaisahan ng Allah dahil hindi tayo nag-uugnay ng anumang pag-asa, pagkatakot, pagmamahal sa iba maliban sa Allah. Kaya napapatunayan natin ang kaisaan ng Allah. Pangalawa, Nagiging ganap ang pagmamahal sa Allah pag tayo naniniwala sa Kanya. At sa pamagitan ng Kanya mga magagandang pangalan, dito natin na isalang-alang ang pagdakila sa Kanya dahil ang mga magagandang pangalan na taglay ng Allah, gayon din yung mga matataas na katangian, ay nagpapatotoo sa Kanyang pagiging kataas-taasan. Kaya kapag ka ito'y itinampok natin sa Kanya lamang ang mga magagandang pangalan na Kanyang inaangkin at mga katangian na papatunayan ang ganap na pagmamahal sa Kanya. Pangatlo, napapatunayan natin ang pagsamba sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang mga ipinagutos at sa pag-iwas sa mga Kanyang ipinagbabawal. Kapag ka sinusunod natin ang lahat ng kanyang mga ipinagutos sa abot ng ating makaya at iniiwasan natin ang mga ipinagbabawal, dito na ang tunay na pagkilala at pagsamba sa kanyang kaisahan.